Kita mo ang tubig, oh. Pupulandit pataas.
Saan ang makatulong? One, two.
Oh, ganda. Kasyo fish. Allah, kasyo pata kabir ka.
It's water.
Kasyo budget fish. Lalaki unang isda. Mm.
Tata, because yes. Fish, fish, fish.
Fish, fish.
Ooh.
Ka, this one big one. Uy.
Yeah, yeah, I just see.
Oh, cylinder niya. Ah. Nandito ako. Ayun oh, kamukha mo, Maricel, oh. Ito yung kamukha mo. Guys, nandito yung kapatid ni Maricel, guys. Yan. Oh. <laughs> Ito pa yung isa, oh.
Ko ng simi sa sarili ko.
Ay. Tama, ang, ang ganda. Oh. Blue color.
Inaamoy-amoy ko.
Sa baba. Parang falls.
Bye, water. Bye, bye. Bye. Bye, bye.
Ay, dito naman yan. Yala, yala.